Hello mga guys, magandang hapon sa inyong lahat. Actually, madilim na. So ito mga guys, may tanggap akong isang electric fan na air cooler, yung may yelo. Ito siya mga guys, oh. Ayan siya. Ito yung lagayan ng yelo niya mga guys. Saka ito yung plug niya. Decharge ito, may battery siya mga guys. Ayan oh. Ito dito lalagay yung yelo mga guys. Ayan oh, ice cube. So ang problema nito mga guys ay walang power. Ayan mga guys, ititesting ko mga guys. Ayan, ito yung plug niya, saksakan. Ayan siya mga guys. Ito yung power niya mga guys. Ayan, wala oh. Maski kunti, wala siya mga guys. Ayan oh. As in wala, walang ilaw, walang display, wala lahat. So bubuksan natin ito mga guys para maayos na natin. So ngayon gagawin ko mga guys, ipapatong ko to dito sa ibabaw. Yeah, mabigat. Ayan, ito ko lang, hihiga ko na dito mga guys. So yan na siya mga guys, bukas na siya mga guys. Ito siya. Ito yung kanyang power supply mga guys. At ito, nandito yung switch niya. Ito, tinanggal ko na ito yung mga switch. Ayan, pati ito, tinanggal ko na. So, check tayo dito sa power supply mga guys kung mayroon siyang 12 volts. So, saksak natin to mga guys. Up, yeah. Saksak natin siya mga guys. Yan. Ngayon mga guys, susukat tayo ng voltahe. Aray. Ayan. Ito yung tester natin. Nakasaksak na tayo mga guys, ano. So susukatan natin to ng voltahe. Ito munang easy ang sukatan natin mga guys, kung mayroong kuryente. Mamo. Ayan mga guys, may kuryente tayo mga guys. Ayan oh. Mayroon tayong AC. Ayan siya. So dito tayo ngayon sa DC mga guys, sa 12 volts kung mayroon. Sukatan natin tong 12 volts kung mayroong lalabas.
So mayroon din siya mga guys. Ayan, may 12 volts. May lumalabas siya na out 12. So ngayon, dito tayo sa kanyang switch. Kasi switch ang wala siyang power pero may supply. Dito tayo mag-focus sa kanyang switch. Sandali lang ha. So dito tayo mga guys sa kanyang 5 volts. Ayan, mayroon din siya mga guys. Ito. Sukatin natin itong 5 volts siya mga guys. Ayan, mayroon din siya mga guys. So ibig sabihin ito mga guys ay sa switch ang problema nito. Ngayon, ano ba yung switch nito? Ito. Ito ang kanyang switch. Subukan natin i-bypass to mga guys kung umiikot mga guys. Push button kasi yung switch nito. Bypass natin yan mga guys. Ayan, narinig nyo mga guys, mayroon siyang tumutunog. Ayan. Ayan siya mga guys, oh. So dito mga guys, baka mayroon na tong power. Ayan siya mga guys, mayroon siya mga guys. Ayan oh. Silipin nyo mga guys, ayan, mayroon siyang green. Ayan oh. So buhay siya mga guys. So ang gagawin natin kasi wala push button yan mga guys. Papalitan natin ng push button yan sa switch. So papatayin ko muna to mga guys. Ayan. So babaklasin ko to. Ayan po yung switch na mga guys, mahahaba. So hanap tayo ng ganitong haba mga guys. Ang gagawin natin. So ito na siya mga guys. Ayan, tanggal ko na mga guys. Ayan oh. Ito na siya. Ayan. So ito yung papalit natin ito mga guys. Dito ito ilagay. Ito yung papalit natin.
So ito siya mga guys, oh. Ayan, ito yung luma mga guys, ayan. Pareha sila mga guys. Ito yung luma, ito yung ipapalit ko, ayan, oh. Pareha sila mga guys, mahaba na konti itong isa. Ayan, oh. Mahaba itong bago. So ito yung kakabit natin mga guys. Ayan. So yan na siya mga guys, ito tornilyo muna natin para safe tayo. So yan na siya mga guys. Ayan na siya, mayroon na siya mga guys, power, mayroon na siyang ano, tapos i-speed natin mga guys. Ayan oh. Ayan yung hangin niya mga guys. Oh, ngayon minus natin 11, 10, 9. Ayan ito palakas mga guys, ayan. Ayan siya. Ayan siya mga guys. Oh. <coughs> Malakas na siya. Tapos ang swing nito mga guys ito. Ayan, nagsuswing din siya mga guys. Ayan na po siya mga guys. Okay na po siya. Swing na siya mga guys. Ayan. So, ganun lang kasimple mga guys. So, kailangan din step by step tayo mga guys kasi may IC type siya. Hindi siya kagaya ng motor ng electric fan na diretso sa motor tayo. Ito, mayroon siyang board na power supply. So, buo kasi itong power supply kaya dito muna tayo sa switch. Baka dito nagka-problema. So, dito nga siya, wala siyang contact. So, ito lang siya, pinalitan natin mga guys, itong switch na to, yung push button. Ito lang yung problema niya. So, yun na. Babalik ko na mga guys. Ayan siya. Aha. Yan lang mga guys. At maraming tornilyo mga guys. Ayan siya. Ayan. So, itong battery dyan. At kanyang takip is diyan.
So, yun siya mga guys. Okay na siya. Ilagay na natin tong kanyang tabo. Baliktad. Saan pa rin ito? Yan. So ngayon mga guys, isaksak na natin to mga guys. So ayan siya mga guys, power natin. Ayan, meron siya oh. So speed tayo, ayan. So ayan siya mga guys, meron na, ayan oh. Baba natin mga guys para kitang-kita natin, ayan. Ayan na siya mga guys. So magma-minus tayo sa speed, 11 yan. 10 lang, yan. Ayan na siya. Sa swing tayo, ito may swing yan. Oh, ayan. Nagsuswing din siya mga guys. So ganun lang kasimple mga guys. Ang pinalitan natin ay ang switch. Ito siya ang pinalitan natin. So yan, switch. So yun na siya mga guys. Tapos na po tayo sa ating trabaho ngayon mga guys. So huwag niyo kalimutan po mag-subscribe at mag-like. At pakipindot na rin po ang bell button para parati ka updated sa aking video mga guys. Marami pa akong gagawin video. At sa yung magpa-shoutout po, mag-comment lang sa ating comment section. So maraming maraming salamat po sa aking mga followers at aking mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at God bless you sa inyong lahat.